Pwede lang ah.
Ayan guys, dahil last day na nila ngayon, uwi na po sila bukas ng madaling araw. Ito ang aming dinner.
Oh, maliit daw kinuha niya.
Maliit lang kinuha.
Maliit.
Kinuha.
Kinuha niya yung pinakamaliit.
Grabing maliit na maliit yan ah.
Nahiya daw siya eh.
Nakakahiya. Kinuha ko yung pinakamaliit.
Sige lang po.
Kasi pauwi na sila bukas. So,
Magwalang hiya naman tayo sa huli.
Ang ganda ng ano, buwan.
Ay, ma.
kaya na.
Eh sana hindi na kayo nag-abala. Nakakahiya naman.
Sige, baba ko na po.
<laughs> Hindi, nandito na eh. <laughs> Tanggalin mo na ito. Hindi naman natin kailangan ito eh.
Wala nang paayan.
Yung akin ano.
Ang sarap ng alimasag.
Matamis.
Okay, nice, nice. Okay, ano pala, hindi pala nag-ready agad, meron tayong lower bracket.
Let's eat!
Yung malulus, meron pa kayong chance na maglaban na.
There you go.
Meron tayong lower bracket.
Kunin mo ng picture.
Di pa kayo agad-agad.
Eh, hawakan ko na ito. Ako pang magdadasal, sasabihin ko, sana uulitin-ulitin natin ito.
Bakit? Ano tawag mo?
<laughs> Pasensya na po kayo sa lamesa namin, maliit.
Eh, tapos sasabihin naman nila,
Sana maulit.
Oh yeah, paulit-ulit.
Lord, huwag sana tama na.
Oh.
Ron, kasi dito na kayo sa kabila, yung ano.
Walang katapusan.
Lord, sa mga biyaya na natanggap namin at biyayaan niyo rin po ang mga taong na tulong-tulong sa pagluluto, sa pagkain inihain nila sa amin, na magbibigay sustansya sa aming katawan at sa aming isipan and also spiritually.
Kung saan ba kayo dyan? Malapit, lapit, yan, nabili. Akin na, pasok na. Kasali ba kayo?
In Jesus' name, Amen.
Eh, hey.
Di pangalan nyo na lang waiting.
Kain tayo, guys!
Ay, level sa assassin, di na pala kayo waiting.
Salamat.
Meron kayong kalaban na.
Kain na ulit.
Ano ang pangalan kalaban
Oh, wow.
Mahilig po kayo sa ulo.
Talaga.
Mahilig po kayo sa ulo talaga eh, no?
niya? Meron?
Pero yung order natin, may order siya ano,
Yan lang, matinig po yan.
Alright.
dapat kumuha tayo sa taas.
Tabi mo na rin.
Well,
Order ni Mrs.
Ay, si Bilog, si Bilog na lang yung Yan, si Bilog, si Bilog na lang.
bigyan mo ko ng gulay. Masit kang. If you don't mind.
Malapit na.
Yung ginagas ano yun.
Parang kasya na sa
Ano?
Hipon pala yun.
Wala, grabe yan ah.
Tama na yan.
Laki niyan ah.
Ayan.
Ite!
putok baka.
Kitang-kita ebidensya.
Ito mas malambot ang konti na itong share.
Yeah, malambot.
Eh, ay, yung sa inyo po, hindi po alimasag yan. Alimango po.
This is what you call it,
Ano
Mad pa rin.
alimango.
ayan yung maraming laman na, ano?
Yung malalaki.
Hindi, mud pa rin po yan. Kasi,
Ha? Mud crab pa rin.
Hmm.
pero ito po ay sa, ano, dagat naman.
Ito hindi ba dagat ito?
Hindi po.
Hindi po, nasama lang po, nahalo lang po.
Ito. Ito.
Ay, sa dagat po.
Ayan po sa dagat po.
Dagat.
Ah, nahaluan lang.
One po talaga.
Di ba mas marami
Mahal, ay ano yan, mataba.
Mas mahal
Ah, ganun ba? Pero mas
Buksan nyo nga po, Uncle, kung mataba.
Pagbilog lang siya at mahirap pakita.
Wala na ba?
Ay, maribok.
Kain tayo, guys.
Inaano ko.
Wala siyang laman.
<laughs>
Ayoko ng dagat. <laughs>
Ito.
Na fake news.
Ito yung gusto ko eh dito. Tapos hahaluan mo ng sanang... May serving spoon ba tayo rito?
Suka.
Ito na.
Meron.
Ito na, okay na yan.
Hey!
Lasang dagat.
Yan, dyan kayo. Kain na.
Gabi kayo lang.
Plato. Oh, sa'yo na to.
Hindi, iniisip ni Joby bakit hindi nagamit yung pisik-pisik.
Alam ko na, lipat mo na lang yan kanin.
Sa inyo to, Uncle Benjin?
<laughs> Ha?
<laughs> Dalawa, dalawa.
Nalimutan na niya yun.
Akin pala ito puta na.
Lipat nyo.
Sabi ko, kumuha ko ng kanin.
Kaya kumuha yung pinggan niya.
Sabi ko, kumuha ko.
Kaya walang pinggan si Joby.
Sabi ko, kumuha ko ng kanin. Akin yung kanin. Walang iya ko.
Ala.
Naku, delikado. Tita Dol, delikado.
Delikado na, ano ba yan? Oo.
Baka malimutan ka na.
At least,
Oo.
Ay,
natsambahan niya.
Nakalimutan niya na may asawa na siya.
dala-dala ang bag.
Oo. Natsambahan ko ito. Hinahanap.
Nagtataka ko, meron siyang pinggan.
Mabuti na lang. Si Uncle Benny, tama-tama.
<laughs>
Last
Doon ba kayo nakatira?
Kumuha pa ako nito kutsara.
O, alam na nandiyan eh.
Dapat ang kutsara nakalagay pala dito.
Service po.
Ito.
Alam mo, lambot ito. Isdang ano to? Alimango, sarap.
Amerika.
Ang ganda ng buwan, no?
Oo nga, hindi ka nung tama, no? Sa susunod niyang darating yun. Mabait, mabait yun.
Mabait din yun. Mabait yun. At saka, ano, forward talaga yun.
Oo.
Tahimik.
Tahimik.
Kumano.
Ano ba ulamin ko?
Wala.
Sige po, tapos na po.
Ito.
Ang plato sa baba.
Gerard, maski anong lutong gawin mo, masarap. Maski turkey. Ang sarap ng turkey nyo. Wala, pero kung iisa pa kayo, turkey pa kayo. Dami nyo turkey dyan. Yeah.
Daming turkey eh.
Habulin ka nun eh. Muntik na ako habulin nun eh.
Pero baka mas malasa po yung turkey dito sa ano, turkey.
Oo, masarap.
Oo.
Ha?
Adobong baboy.
Masarap. Adobong baboy.
Masarap po yung pagbalik nyo na lang po, adobo.
Sayang hindi nyo natikman.
<laughs> Abo.
Pagbalik natin.
Yung kay mama no, sa atin doon, no?
Agawan pa nga ng ano eh.
Bata.
Nagtaguan na ng pan eh.
Eh, naganda.
Nagkanya-kanya tago ng <laughs> ano to.
Ngayon mo,
Apa, mamaya po.
wala na, suko na kami.
Gulay.
Ay,
Gusto na natin.
Sabi, ayaw namin magbiyahe ng nahihilo.
alimango dito na ka. Huwag ka na mahiya. Dito na.
Huwag ka nang maya.
Mag.
Ikaw pa, nung bubusog ka pa? Maraming pagpaglalagyan.
Wala nang gana yun.
Oo, taktak mo muna.
Ayoko na nga, pero nakita ko na ito, parang kambing.
Uncle!
Kambing, kambing.
Ako, sana binidyo mo yan. Pagdating sa ano, makikita ng asawa ni si Dong, si Rado, anong
Tita
Ay, naku.
ginagawa mo? No? Sabi mo naman, sagot mo naman, naka-video lang naman eh. <laughs> Tapos na yun. Oo.
Pare lang.
Masyado matapang to eh.
Hmm?
Matapang to. Yes, darling. Yes, darling. No.
<laughs> Hindi mo lang alam. Pag kami dalawa lang, bugbog sarado ko dito. <laughs>
<laughs>
Oh, hindi, talaga, totoo yun.
Sweetheart, ba't parang malabo? Sweetheart, blurry.
Oh. Opo. Tingin?
Wala akong gana.
Wala pa pong gana yun.
Oo.
Lalo kasi kaya dyan, walang gana.
Masakit ang ngipin.
Kanina, nung first day pa lang po, wala akong gana kumain.
Oo, sarap ng ulam yun, lalo na yung sa ito nyo, yung mga palabas nyo. Sarap ng ulam.
Oo.
Mas lalo ko pag nakikita ko yung ano, yung niluluto nyo, gulay, naka-on yung TV. Natutulog na ako kasi naka-on. <laughs> Puro gulay, masarap ang gulay niluluto mo eh. Ay, tapos yung alimango, hinahati mo. Ay, bakit hinahati? <laughs> Mas gusto yung buo.
Oo, ngayon nahati nga. Tapos ang daming yelo, no?
Kasi,
Para masarap.
Ang sarap ng laman, ang dami laman.
sinisip-sip ko itong ano, itong talaga.
Masarap ang laman para
Oo.
Oo, oo.
magkalat yung lasa. Kaya pinuputol.
Yung gata, yung mayroong kalabasa, may sitaw, sili.
Oo nga eh. Ang sarap ng ginawa nyo.
Ano na may crab. Ayan po, masarap din po yung
Natikman niyo po.
Hindi, hindi, ang sarap ng ginawa nyo, kitang-kita eh.
Ginataan, ano?
Tuwang-tuwa sila kainin eh.
Parang meron ka nilagay ng mga, sa mga ano to, parang mga nilagay ka ng coconut milk.
Yung mga luto nyo, parang nakakain ako. Nabusog ako talaga. No? Sarap nyo, no? Lalo may nakita ko ng yelo na yung bilog.
Iba talaga ang babae sa pagluluto talaga.
Kailangan alam ko nagluto.
Hindi, magkakapatid.
Pag
Ha?
Oh, pinapatay ko. Pinapatay ko. Pagdating ng 1 minute.
Kakambing? Nung nakita ko nagluluto dyan, eh.
Vlog din, gusto niyo mag-vlog.
Ano, ante, sama ka bukas? Aha. Dali at mag-vlog ka bukas doon.
Iwan ka na doon kay Kuan, yung pinunta natin bahay.
Mag-caretaker daw nga.
Hindi pa yung mga sa intro. Atapay na.
Oo. Maganda kasi doon, guys, ano, maalon kasi maganda doon. Maalon ang tubig. You know, hindi mahirap.
Laging malakas ang malakas ang hangin.
Aha.
Kaya malakas ang alon.
Malakas ang alon. Kaya naman yun, di kayo, di ba gusto niyo may maalon na tubig.
Kaya maraming resort doon. Ano na yun eh. Yung surfing area na yun.
Ayun ba, magaling siya sa surfing. Magaling siya surfing yan. Hindi mo alam? Nagsusurfing yan. Di ba ho, nagsusurfing kayo? You know?